Ika-132 kabanata sa pagpapatuloy. Makikita ang pavilion na ito kung saan napakinggan ng ating bida ang hiyawan ng mga babae. Pumasok siya sa ilalim at sinasabi na andito na daw siya. Hindi ko akalaing may lihim na daan pababa sa basement ng gusaling ito rin. At mukhang ang basement ng gusaling ito ay mas malalim pa kaysa sa nauna. Pumasok si Wumuon sa isang napakalawak na espasyo na may malaking bathtub, o mas tamang tawaging mainit na pool na may usok na tumataas mula rito. Muling napatigil si Wumuon sa kanyang nakita. Mga dose-dosenang hubad na babae ang nasa pool. Sa gitna nila, may isang matabang lalaking hubad na marahas na umuulos sa likuran ng isang batang babae na tila nasa 20 taong gulang. Na sinasabi pa nito na ang pakiramdam na ito ay napakaginhawa. Na sinabi naman ng isang babae sa kanyang harapan na eunuch nim. Tingnan daw niya siya. At sinabi naman ng isa na tingnan din daw niya siya. Na namumula ang bida na napasabi na ano daw ang nangyayari dito. Napansin siya nito at sinabi sa kanya na young brother. Gusto daw ba niyang makilahok sa kanila? Nagulat ang ating bida at napasabi sa kanyang isip na hindi ako makapaniwala. Napansin niya pa rin ako kahit itinago ko na ang presensya ko ng husto. Siya ba ay isang peerless master? Tumayo ang punong eunuch na nasa kalagitnaan ng edad. At tumayo ito at sinabi na bigyan niyo kami ng sandali. Nananlaki ang mata ng ating bida sa kanyang nakita. Na makikita ang ating bida na nagulat at sinabi sa kanyang isip na sandali lang. Kung siya'y eunuch, hindi ba't dapat wala na yon sa ibaba? Ngunit, malinaw na naroon ito sa ibaba sa harap niya. Higit pa, tila napakalaki nito. Nakita ng punong eunuch ang pagkalito sa mga mata ni Wumuon habang nakatitig ito sa kanyang batuta at tumawa ito ng tahimik. At sinabi habang kinuha ang tuwalya na marahil ito ay mukhang kakaiba sa'yo. Tinanggal din ito sa akin nang unang pumasok ako sa palasyo. Umalis na siya sa bathtub. At sinabi sa kanya na ngunit sa di maipaliwanag na dahilan, nagawa kong mag-aral at maging isang peerless level at dumaan sa isang kumpletong metamorphosis. Na napasabi ang ating bida na posible daw ba iyon? Umupo ito sa gilid ng bathtub at sinabing muli na salamat, lumaki rin ang aking batuta nang mangyari iyon. Hindi iyon talagang magandang bagay. Nang wala ang aking maliit na sarili, masigasig akong nag-aral at namuhay ng disiplina, walang anumang pagnanasa. Ngunit nang bumalik ito sa akin, nagkaroon ako ng hilig sa mga babae at namuhay sa kasalanan sa loob ng dekada. Ngayon, ako ang unang pumipili ng pinakamagagandang bagong consort sa tuwing may dumarating. Na napangiti ang ating bida at inalis na sinabi na malamang ay mahimatay ang emperador sa galit kapag narinig niya yon.
Dagdag pa niya na dinala ng emperador ang eunuch na ito nang walang pag-aalala, isinasaalang-alang na siya ay wala ng batuta. At sino ang makakapaghinala na hindi lamang muling tumubo ang pag-ibig ng eunuch, kundi magiging matagumpay din siya sa mga court lady ng imperyo sa loob ng dekada. At tumawa ito ng malakas habang sinasabi sa kanya na oo nga. Tama ka. Sa sandaling malaman niyang ginagawa ko ito, malamang ay mahimatay siya. Napatingin ng seryoso ang ating bida, at sinabi sa kanyang isip na ang enerhiya na taglay ng eunuch na ito ay naiiba sa mga guro ng Heavenly Martial Sect. Nakakaintriga, pero wala akong nararamdamang masamang intensyon mula sa kanya. At pagkatapos tinanong siya ng ating bida na alam mo ba ang tungkol sa Heavenly Martial Sect? Na nagulat ito at napasabi na Heavenly Martial Sect. Heavenly Martial Sect daw ba ang sinasabi niya? Tama. Kilala ko ang mga yon. Sinasabi mo bang nandyan pa rin ang mga bastardo na yon? Na sinabi sa kanya ng ating bida ng seryoso na nakakagulat. Isipin mo, mayroong Peerless Master na hindi kaanib sa Heavenly Martial Sect. At nasa loob pa ng palasyo, hindi mababa. Na itinuro siya nito at sinabi na hindi daw ba't may isa ring Peerless Master na hindi nakabilang sa Heavenly Martial Sect na nakatayo sa harap ko. Kasama pa, ang mga Heavenly Demons ng Heavenly Demonic Cult ay naging mga guro ng Peerless Master para sa mga henerasyon. Na tumingin ito sa kanya at sinabi na ang kaalaman ng isang tao ay limitado sa kanilang mga karanasan at pagkatuto. Na nagulat ang ating bida. At nakatayong sinabi niya sa kanyang isip na ang mga salita ng eunuch na iyon ay tumama sa puso ko. Ang mga salitang iyon ang susi upang matulungan ako na buksan ang aking pananaw. Dagdag pa niya na kung hindi ko nalampasan ang Absolute Wall, magagawa ko kayang mahanap ang lugar na ito. Maririnig ko ba ang kanilang ginagawa? Hindi. Masyadong mahirap iyon. Nakikita ang muka nilang dalawa na sinabi pa niya sa kanyang isip na napakaraming mga master sa mundo, at napakaraming mga kakaiba. Kahit ngayon, marami pa ring mga bagay na hindi ko alam. Nakatawid si Wumuon sa Absolute sa loob ng Heavenly Demon Mound, at naging Peerless Master matapos maglakbay sa isang mundo ng malawak na kawalang anyo sa loob ng dalawang panahon. Subalit, mukhang mayroon pa siyang mahabang daan na tatahakin. Na napatingin siya sa kanyang kamay ng seryoso. Na makikita ang muka ng eunuch na may naamoy at sinabi sa ating bida na sa totoo lang, "Young brother, hindi naman ito mahalaga, pero nararamdaman ko ang pagnanais na pumatay mula sa iyo." Ano, pumatay ka ba ng emperor o kung sino man? Na tumugon ang ating bida at sinabi sa kanya na pinapatay ko lang ang mga nararapat na mamatay. Sa halip, pwede ko bang tanungin ang pangalan mo? Tumugon ito habang nakakrus ang kamay sa katawan na nakaupo na siya daw ay si Genio.
At siya daw ay nasa 300 gulang na. Sa tingin niya. Dagdag pa niya na sa tingin ko ay makakagawa akong maging banal kung malalampasan ko ang aking kasalukuyang antas, pero medyo mahirap pa rin. Nakatingin ng seryoso ang ating bida, sinabi na Jinyo. Tiniyak ni Humuon na maalaala ang pangalan. Sigurado siyang hindi niya pa ito narinig noon. Ngunit naniniwala rin siya ng walang pagdududa na 300 na si Jinyo. Sinabi ni Jinyo sa kanya na sandali lang, "Young brother, mukhang may bumisita sa akin sa itaas." At mula sa loob niya, may isa pang mas maliit na Jinyo na humihiwalay sa katawan niya. Habang ito ay papaalis, sinasabi nito na sino daw ba ang pupunta rito ng ganitong oras ng gabi. Nakatulala si Wumuon sa nakita. At napasabi na hindi daw ito maari. Iyon daw ba ay? Na mabilis na sinabi sa kanya ni Jinyo na simpleng trick lang iyan, na tumawa ito at sinabi pa na isang bagay na natutunan ko mula sa isang miyembro mula sa shaman cult noon. Ang mga iyon ay talagang may napakaraming pambihirang pamamaraan. Na sinabi sa kanya ng ating bida na kaya ginamit mo ang mga clone na yon upang manatili sa imperial na palasyo sa nakaraang 300 taon. Na tumugon ito na matalino ka, young brother. Tama yon. Dagdag pa nito na habang tatlong clone pa ang pinakita sa kanya ni Jinho at sinabi na nakagawa ako ng mga tagapagmana sa pamamagitan ng mga taong ito at pinapasa ko ang kanilang mga posisyon at ari-arian sa aking sarili. Na napasabi ang ating bida sa isip na may gulat sa muka na kung gayon. Marahil ang empress ay nagkaroon din ng relasyon kay Jinyo. Posible ring ang kasalukuyang emperador ay anak niya. Na sinabi pa ni Jinyo sa kanya habang tumatawa na young brother. Gusto mo bang uminom habang nandito tayo? Na tumugon ang ating bida sa kanya at sinabi na oo, gusto ko iyan. Dagdag pa niya sa isip na sigurado akong may makukuha ako sa pakikipag-usap sa taong ito. Makikita ang labas ng pavilion. Na sinabi sa kwento habang sila ay umiinom na si Song Wumuon at Jinyo ay nag-usap tungkol sa iba't ibang bagay habang umiinom ng alak. Habang lumilipas ang oras, lalo niyang hinangaan si Jinyo. Dagdag pa sa kwento na nang una siyang pumasok sa silid na ito, akala ni Wumuon ay isa lamang si Jinyo na mapaghiganti, ngunit habang nalalaman niya ang higit pa tungkol sa kanya, natuklasan niyang si Jinyo ay isang tao na may malalim na pagsasanay at kaliwanagan. Nakangiti ang ating bida at sinabi sa isip na napakapalad kong nakilala si Jinyo. Makikita ang bote ng alak na sinabi ng ating bida sa kanya na bueno. Pakiusap, ipahiram mo sa akin ang iyong lakas upang labanan ang Heavenly Martial Sect.
Natumugon ito at sinabi sa ating bida na alam mo ba kung ano ang layunin ng mga taong iyon? Ito ay ang pagkawasak ng Murim. Dagdag pa nito na iyan ang kanilang layunin. Na naiinis na sinabi ng ating bida na pagkawasak ng Murim. Nagkwento pa si Jinyo sa kanya, at sinabi na orihinal, sila ay isang grupo ng mga tao na nais lumampas sa mga makatarungan at masamang sining. At nais na magsikap para sa pagkumpleto ng sining ng martial. Na makikita ang ating bida na seryosong nakikinig sa kanya. Na nakasimangot at sinabi na yon din ang dahilan kung bakit tinawag nila ang kanilang sarili na Heavenly Martial Sect, di ba? Na tumugon ito habang makikita ang mga ito na oo, subalit, kahit gaano kalinaw ang tubig, mangangamoy ito kung ito ay matagal na nakatigil. At habang mas matagal silang nabubuhay na walang pakialam sa mundo, unti-unti nilang nakakalimutan kung paano makisalamuha rito. Dagdag pa niya na sa wakas, ito na lang ang natitirang naiisip nila. Kung ikukumpara sa karaniwang mga martial artist ng Gangho, sila ay nakahihigit. At dito na po nagtatapos ang ika-132 kabanata. Ika-133 kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi pa sa kanya ni Jinyo na mas mataas ang kanilang martial arts, mas lumalalim ang kanilang paniniwala, at isa pang problema ang lumitaw. Na sinabi ng ating bida sa kanya na ano daw naman yon. Sinabi sa kanya ni Jinyo habang makikita ang mga aninong ito na ang lahat ng tao sa kanilang sekta ay orihinal na inisip na pantay-pantay. Lahat sila ay mga kasamahan na nagtutulungan para sa parehong layunin. Gayunpaman, sa isang punto, nagsimula silang magbahagi ng mga ranggo ayon sa kanilang pagkakultibasyon. Sa katunayan, ito ay higit pa sa desisyon ng isang tao, ngunit siya ay napaka makapangyarihan na walang sinuman ang makakapantay sa kanya. Kaya wala nang ibang pagpipilian ang natitira kundi sumunod. Na sinabi ng ating bida na ang mga hindi sumunod ay tiyak na mamamatay. Sinabi ni Jinho sa kanya na ang taong iyon ay tinawag na Martial Heaven God at inilagay ang kanyang mga nasasakupan sa ilalim niya ayon sa kanilang mga pagkakultibasyon. Sa ilalim ng Martial Heaven God ay ang Martial Emperor, at sa ilalim ng Martial Emperor ay ang tatlong Heavenly Martial Kings at ang apat na Palace Masters ng Dao. Dagdag pa niya sa kanya na matapos bumuo ng kanyang tinatawag na Martial Dynasty, nagpasya silang patayin ang lahat ng mababang tao ng Murim sa loob ng Gangho na nanggugulo sa konsepto ng kung ano ang martial, gamit ang kanilang mababang antas ng kasanayan. At iiwan ang mga teknikal na kaalaman lamang. Dagdag pa niya na makikita ng mata nito na ang kanilang paggalang sa kung ano ang martial ay naglaho at sa kalaunan ay naging isang fanatikong landas na katulad ng isang kulto. Na seryosong nakatingin ang ating bida sa kanya at sinabi na para sa isang taong lumaki at ginugol ang buong buhay sa palasyo ng imperyo mula pagkabata, paano mo nalaman ang napakaraming bagay tungkol sa Heavenly Martial Sect?
Tumawa si Jinho at sinabi sa kanya na bukod sa'yo, marami ng tao ang lumaban laban sa mga halimaw na yan sa Kangho. Hindi lang sila lahat natalo, kundi binura pa ng Heavenly Martial Sect ang laban-laban sa kanila mula sa kasaysayan. Sinabi pa niya sa kanya na ang aking guro ay isa sa mga taong iyon. Na napasabi ang ating bida na ganun daw ba? Nakatingin sa ibaba ang ating bida at sinabi niya sa kanyang isip na nakakapagtaka, kahit anong isipin ko. Ang katotohanan na ang Heavenly Martial Sect, na may mahabang kasaysayan, ay hindi pa rin nagawang lipulin ang Murim gamit ang kanilang kapangyarihan hanggang ngayon. Marahil ay dahil hinarangan sila ng mga taong iyon. Sinabi pa sa kanya ni Jinyo na matapos mawala ang lahat ng kanyang mga kasama sa laban-laban sa Martial Heaven, nagpunta ang guro sa Imperial Palace at nagtagong may malubhang sugat. Sa isang tadhana, nakilala ko siya at tinulungan siya, itinago siya mula sa mga mata ng mga nasa palasyo. Pagkalipas ng mga 3 taon ng pagtuturo sa akin, ang guro ay humimlay sa kapayapaan. At nakaabot si Jinyo na maging peerless level batay sa mga martial arts na natutunan niya sa loob ng 3 taon. Maraming pinagsaluhan sina Wumuon at Jinyo. Madalas na nagmamalaki si Jinyo tungkol sa kanyang nakaraan, habang si Wumuon ay nagtatanong ng lahat ng maiisip niyang tanong tungkol sa Martial Heaven, lalo na tungkol sa kanilang organisasyon. At sinabi sa kanya ni Jinho na mukhang mag-uumaga na. Hindi ko namalayang tumagal tayo ng ganito katagal sa pag-uusap. Sinabi ng ating bida na nag-enjoy din ako sa pag-uusap natin. Kung ganoon, tumayo na siya at sinabi na nakikiusap ako sa iyo, isa pang pagkakataon. Pakiusap, ipahiram mo sa akin ang iyong lakas upang labanan ang Heavenly Martial Sect. Nakangiting sinabi nito sa kanya na kung ikaw ay nakatakdang manalo, mananalo ka kahit hindi ko ibigay ang aking lakas. Kung ikaw ay nakatakdang matalo, matatalo ka kahit na tumulong ako. Masaya pa nitong sinabi habang namumula ang muka at idinipa ang kamay na masaya lamang akong nabubuhay dito. Ito ay isang paraiso kung saan may masarap na pagkain na inihahain sa tuwing nais ko, at maaari kong ibahagi ang aking mga kasiyahan at kalungkutan sa magandang bagong consort tuwing gusto ko. Bakit ko gustong umalis? Alam ng ating bida na ang paghimok kay Jinyo ay halos imposibleng gawin. Talagang mahal ni Jinyo ang buhay na ito, at tila nakapirmi siya sa lugar na ito dahil sa kung gaano siya katagal nang namuhay sa ilalim ng lupa sa Forbidden City. Na malungkot na sinabi ng ating bida sa kanyang isip na hindi lahat ay tungkol sa pagiging isang peerless master. Pakiramdam ko, hindi siya kailanman lalabas. Sinabi pa sa kanya ng ating bida na bagyang yumuko na wala na akong magagawa. Naiintindihan ko. Maraming salamat sa oras mo.
Natumugon ito sa kanya at sinabi na sige, ingat ka sa paglalakbay mo. Masaya akong nakipag-usap sa'yo. Sinabi pa niya sa kanya na at sana makamit mo ang mga bagay na nais mo. Natumugon ang ating bida na salamat. At pagkatapos ay malakas na siyang tumalon mula sa ibabaw ng bubungan. Na sinabi pa niya sa kanyang isip na nakatanggap ako ng marami mula sa simpleng pakikipag-usap kay Jinyo. Sa kasamaang palad, hindi na kami magkikita sa hinaharap. Makikita ang pavilion ni Jinyo, kung saan nakatungo siyang sinasabi na Song Wumoon. Sinabi din niya na Heavenly Martial Sect. Nang biglang dumating ito at sinabi na Yunok, namimiss na kita. Na nagulat naman si Jinyo at sinabi na ikaw pala yan, Crown Princess. Tuloy daw siya. Dagdag pa niya na namimiss na din daw niya siya. At pagkatapos ay hinawakan niya ang prinsesa at sinabi sa isip na tama. Masaya ako sa buhay na ito, bakit pa ako alis? Dagdag pa niya sa isip na kung anuman ang nangyayari sa labas, wala na daw siyang pakialam doon. Na makikita ang mukha nito na parang may pagdududa sa kanyang mga sinasabi. At lumipat ang eksena kung saan makikita ang makapal na usok na ito sa gitna ng kabuntukan. Na si Mara ay kasalukuyan na andito sa kalagitnaan ng isang walang kaanyuan bundok. Tumigil siya sandali sa harap ng dating punong himpilan ng Formless Veil, isang walang laman na yungib kung saan tanging abo at mga guho ang natira. Pagkatapos ng isang sandali, sinimulan niyang hanapin ang mga labi. At pagkatapos sa wakas ay nakakita niya ng isang bagay. Ang Martial Book of the Death God, na napasabi pa siya na hindi daw nasunog ang libro kahit na ang buong Formless Veil ay nasunog sa paligid nito. Ito ay gawa sa isang espesyal na material na hindi maunawaan ni Mara. Death God ang tawag noong nakaraan ay Troop of Invincible Assassin. At naalala pa niya noong inaabutan siya ng isang manual ng matandang ito. Na sinabi sa kwento na isang araw, siya ay nag-aral na alisin ang lahat ng emosyon. May isang tao na nagbigay sa kanya ng librong ito gamit ang mga kamay na may mga kunot, isang matandang tao na nag-alaga sa kanya at sa kanyang ama. Hindi man niya alam ang pangalan ng taong iyon, tinawag lamang niya silang Elder No. Hiniling ni Elder No kay Mara na pag-aralan ang mga teknik sa loob ng libro para sa kanilang lugar dahil hindi nila ito natutunan sa kanilang sariling talento. Bukod dito, hiniling ni Elder No na huwag niyang sabihin ito sa kanyang ama. Ngayon naisip ko, habang unti-unti ay naibalik ang aking mga damdamin dahil kay Wu Muon, tiyak na nakaramdam ng awa si Elder Nu sa akin. Iyon marahil ang dahilan kung bakit niya ipinasa sa akin ang kamanghamanghang sining ng pagpatay ng Diyos ng kamatayan. Makikita si Mara na sinabi pa ni Mara na ama. At naisip naman niya ito at sinabi na ang aking ama. Isang hindi pamilyar na damdamin para sa aking ama, ang pinuno ng Invisible Executioner Village, ay umaakyat sa loob ko. Galit at awa. Mga damdaming hindi ko kayang maramdaman bago makilala si Wu Muon ay lumalabas.
Ngayon naisip ko, ang buong buhay ko ay nasira dahil sa aking ama. Kaya't siya ang dahilan kung bakit ko siya kinainisan. Pero naaawa rin ako sa kanya sa parehong oras. Siya ay isang napakamahina at hangal na tao, at bilang kanyang anak, mas inaalala niya ako kaysa kanino man. Pero sinira pa rin niya ako sa kanyang baluktot na pag-iisip. Dagdag pa niya sa isip na may mga pasa siya sa muka na sa isang punto, pinag-usapan niya ang tungkol sa aking ina dahil siya ay nalasing matapos uminom ng isang bagay na hindi niya karaniwang ininom. Sinabi niyang nakilala niya ang aking ina at nahulog siya sa pag-ibig, pagkatapos ay tumigil siya sa pagiging isang mamamatay tao at nagsimulang mamuhay ng normal na buhay. Ngunit hindi nagtagal, isang grupo ng mga mamamatay tao ang dumating mula sa sekta ng mga mamamatay tao kung saan siya dati nabibilang, at kinuha ang buhay ng aking ina. Tumakas ang aking ama na bitbit ako bilang isang sanggol. At nagtayo ng Invisible Executioner Village bilang paghihiganti, at nilipol ang kanyang kaaway, ang sekta ng mga mamamatay tao. At pinalaki niya ako upang maging pinakamahusay na mamamatay tao upang hindi ko na maranasan ang isang miserableng buhay tulad niya. Nang hindi niya alam na yon mismo ang nagdulot sa akin ng pagdurusa. Ang mga luha ko ay dumadaloy. Kung hindi dahil kay Wu Muon, hindi ko kailanman malalaman kung paano umiyak. Kapag naiisip ko si Wu Muon na nagbibigay daan sa akin na maramdaman ang mga emosyon na ito, nararamdaman ko ang pasasalamat at galit, pananabik at puot. At ang pinakamahirap na bagay ay sa lahat ng emosyon na nararamdaman ko, ang ito, ang pinakamasakit sa puso ko. Marahil ito ang tinatawag ng mga tao na pag-ibig. At dito na po nagtatapos ang ika-133 kabanata.